Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Isandaan at dalawampu pang Pilipino sa Israel ang humihiling na makauwi sa Pilipinas sa gitna ng patuloy na bakbakan sa pagitan ng tropa ng Israel at militanteng Hamas. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac, pinoproseso ngayon ng kanilang ahensya ang repatriation request ng nasabing mga O F W. Paliwanag niya, kabilang sa pagpoproseso ang pagtiyak na gusto na talaga nilang umuwi sa pamamagitan ng pagtawag at pagtatanong sa mga ito ng dalawa hanggang tatlong beses. Sinisiguro din umano ng D M W na tapos na ang kanilang mga kontrata at aalis silang walang iniwang trabaho o samaan ng loob sa kanilang mga amo. Hanggang kahapon, umabot na sa anim na pung individual ang napauwi na sa Pilipinas mula sa Israel ng pamahalaan. Kabilang dito ang limampu't walong O F Ws at dalawang sanggol. Nakatakdang umalis ng Israel ang isa pang batch ng mga Pinoy sa Huwebes. Ayon pa kay Cacdac, tinitiyak ng mga otoridad na may mababalik ang trabaho ang mga uuwing Pilipino sakaling bumalik na sa normal ang sitwasyon sa Israel. Nagpasalamat ang Department of National Defense sa mga gobyerno ng France, South Korea at Japan sa pagsuporta nila sa Pilipinas sa gitna ng banggaang kinasangkutan nito at ng China sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, kinilala ng ahensya ang mga pahayag ng tatlong bansa na kumokondena sa mga agresibong aksyon ng China sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Matatanda ang binangga ng barko ng Chinese Coast Guard ang supply boat na Unaizah May two na papuntang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal habang binangga ng barko ng Chinese Maritime Militia ang isa pang sasakyan ng Pilipinas. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, tinitignan ng gobyerno ang paghahamon ng China bilang paglabag sa pandaigdigang batas. Wala niyang karapatan ng China na magpatupad ng batas nila sa loob ng teritoryo o exclusive economic zone ng Pilipinas. Maliban sa tatlong bansa, nagpahayag din ng pagkondena ang Estados Unidos, Canada at European Union sa panghaharang ng China sa mga sasakyan pandagat ng Pilipinas. Mas pinaigting ng Pilipinas ang pagsasagawa ng maritime patrols at Freedom of Navigation Mission sa West Philippine Sea matapos ang agresibong galaw ng China laban sa mga barko nito noong nakaraang linggo. Ayon sa ulat, tinangka ng mga barko ng China na harangan ng mga sasakyang pandagat ng bansa na magdadala ng supply sa Ayungin Shoal. Dahil dito nagkaroon ng banggaan na nagdulot ng pagkasira ng B R P Cabra at isang indigenous boat na Unaizah May two. Ayon kay Jonathan Malaya, Assistant Director General ng National Security Council, ang pagdalas ng pagpapatrolya sa lugar ay bunsod ng pagdami rin ng Chinese Maritime Militia vessels hindi lamang sa Ayungin Shoal, kundi maging sa Bajo de Masinloc at Sabina Shoal. Lubhaan niya itong nakababahala dahil sa pagkasira ng kalikasan.
Iginiit din ni Malaya sa China na respeto ang pandaigdigang batas, lalo pat isang Beijing sa pumirma sa kasunduan ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Muling ipinaalala ni Malaya ang twenty sixteen ruling ng The Hague na kumakatig sa Pilipinas kung kaya't wala umanong basehan ng China sa ginagawa nitong pangangamkam. Tinawag din ni Malaya na malign information operation ang pagpapakalat ng China ng maling naratibo. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na magiging mapayapa at maayos ang gaganaping barangay at sangguniang kabataan elections sa Lunes. Sa kanyang mensahe sa isinagawang send-off rite sa Camp Crame, sinabi ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior na makikipagtulungan ng A F P sa iba't ibang sangay ng pamahalaan at mga otoridad para matiyak na ligtas at mapayapa ang pagdaraos ng eleksyon. Ang send-off rites na ito ay para sa isang libo at isandaang miyembro ng Multi-Agency Task Force na binubuo ng mga kawani ng militar, pulisya, Philippine Coast Guard at Department of Education. Muli ring ipinaalala ni Brawner sa mga miyembro ng task force na isantabi muna ang kanilang political affiliation at bigyang daan ang lahat na makaboto ng walang takot at restriksyon. Bukod sa pagbibigay proteksyon sa mga tauhan ng COMELEC at mga magsisilbi sa eleksyon, mandato rin ng task force na tiyakin ang mga gagamiting sasakyan, communication system at iba pang pangunahing pangangailangan sa eleksyon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.